Hello guys, nandito naman tayo. Magluluto tayo ng saging para sa ating halo-halo ngayong Lunes. Turuan ko kayo guys paano mag prepare ng saging para sa halo-halo. Ito guys. Kuha ko ng kutsilyo. Tapos pasensya na kayo ha. Malaki yung tiyan ko. Tapos hinati ko. Di ko na tingnan, di ko pala nakita paghati ko. Tapos ganun guys, yung una ko, ano yun, bilog-bilog. Tapos yan. Ayun. Yan. Tapos naisipan ko guys, di lahat bilog ang ginawa ko. Tapos ginanito ko pa sa iba. Yan, ganyan. Ginanyan ko po yung iba. Di pa yan tapos guys ha. Dahil lulutuin pa natin to ulit. Kasi niluto ko na yan eh, nilaga ko na. Yun guys, oh, inon ko na yung gasol. Yun, tapos ito yung sugar. 1/4 yan guys. Ayan. Inubos ko na yun, isang 1/4 yun. Tapos, meron ang iba guys, hinihintay nila na kumulo. Dito naman sa akin guys, pwede na hindi kapag para ma-absorb talaga ng saging yung tamis. Hindi ko na yan hinantay na matunaw. Yung nilagay ko na talaga. Iba-iba kasi yung tactics ng ano guys. Iba. Iba-iba yung tiktik. Ayan guys, may bilog. Tapos meron din yung no, hindi bilog. Tapos hahaluin ko to guys. Hintayin natin yan kumulo. Kapag kumulo na yan, okay na yan. Ayan, kumulo na. Kapag ganyan na guys, hintayin nyo pa talaga kumulo talaga. Dapat guys ha, malakas ang apoy. Di yung mahina. Huwag na yung mahina. Di katulad ng Buba Pearl. Dapat mahina ang apoy. Dito, okay lang malakas ang apoy. O yan guys, oh. Kumukulo na, kumukulo talaga. Yan. Kulong-kulo na talaga guys. Tayo natin kumulo talaga.
Ito. Tapos nilagay ko na sa lagayan. Dito ko to ano, binababad. Yan na. Okay na yan guys. Sana mayroon kayong natutunan. Enjoy for watching.